May bungka kagapon po sa inyo, no? Huwag ni ang kontinyo sa ato pagpangahoy ga Basin may buong mo ba? Nga nung nalahi na na akong t-shirt na gisuot. Ako na din ang gihubo. Kaya nagbasa na. Basin lain mo gunaw na ba? Nabasa ba? Bita <laughs> na ba? Salamat dito sa atong asawa diha. Kugihan. Uwapa ng asawa niya gitabangan ta niya pagpangahoy kay may na lang daw daghan amo madang nga kahoy ug ato nang gipaspasan awa awa maayo kay no paspas kay mo gabas no aw gipaspasan ko na may nang daghan na Ato mada oh gusto paspas kay mong lihok na no? inana na na guys <laughs> <laughs> atong paspasan may nang daghan tagmada. Ug naapoday tumbugoy bugoy diha no na soroy sad kay uban sad sa mo a pagpangahoy. Aw lang usa usaan ala na to paggabas no kay magkapoy kapoy na magayo. Pahoy lang sa diha kay oh dara diha mong bugoy dai. Nga laagan kayo. San asa mo kuyog?